Eh, isang makulay na araw po sa ating lahat mga kapintura. Ayan, gagawa po tayo ng wall finish ngayon na cement finish. Ayan, magsasample po tayo. So, ang ginagawa po natin dyan ay nabatakan na po natin siya ng stucco. Ayan ngayon, nagtimpla po tayo ng dark color ng stucco na uh, medyo black siya. So ayan ay gagamitan siya natin ng ano, na basahan, na bilog na basahan. So kailangan natin siyang, ayan, yan ay magiging itsura niya. Tapos gagawin natin pag natuyo, ayan, lilihain lang natin yan dahan-dahan, na pag ganyan ng liha, bilog-bilog, pabilog-bilog, hanggang sa matuyo ng matuyo yung kanyang ano, uh, pintura, hanggang sa mag-light siya, yan, nakita niyo yung nagla-light na yan. So, ganyan lang po yung pagliliha dyan, hindi yung lihang dire-diretso, pabilog-bilog ng konti, matanggal lang. Tapos, pag pinaliha natin, ayan po yung kanyang sealer. Top coat na po natin, gamit din po yung basahan, hindi po pwede ang brush, hindi po pwede ang roller, basahan lamang po. Yan po ang ating pinaka, ano, top coat at irarab lang po natin na ganyan na uh, uh, ganun-ganun po yung kamay, yung bilog-bilog lang. Ayan, hanggang sa makuha po natin yung gusto nating kulay ng bato na talagang semento kulay. Ayan, huwag po natin siyang titigilan ng ganyan. So yan, napahira na po natin, papahira na. Second coat po natin yung kanyang top coat na sealer, concrete sealer. Ayan, nakikita nyo po, magkukulay siya na parang bato na cement. Yan po tinatawag na cement finish. So kung nagustuhan nyo po yung aking uh, sample na stucco, yan.